Buta, hindi na daw tayo pupuntang peryahan.
Ha? What happened?
<laughs> English pa ha?
What happened?
Magkano kaya doon sa rides nila na yun, no?
Mag-rides tayo?
Oo, parang
Sang? Sang?
Oh yeah.
Ay, Buda! Dini!
Tatanungin mo ate, ano?
Andar na sila. Sila yung aandar na. <laughs> Wey!
Parang hindi pa ako nakakain, nahihilo na ako.
Ang galing ano?
Ito isang ano?
Kaya mo ba yan? Tumira 25 isang set. Oh.
Oh no.
Anong tatamaan doon sa ano?
Lobo. Eh di kung
Pag nakaputok ng lobo?
<laughs>
1 point po bawat isang lobo.
Ha?
1 point bawat isang lobo. Pag nakaputok po kayo ng lobo, may premyo po.
Pag nakaapat na lobo? Apat na lobo?
Kahit lang po.
Oh, dito, ito lang, ito lang. Huwag yan ito. Ay, hindi ka marunong.
Go down. Tatlo. Apat. Lima.
Ay, sayang.
Sayang.
Lima.
Ako pa!
Hindi pa na perfect.
<laughs>
Isa na lang ay gumit na pa, oh.
Wow! <laughs> Asan ang premyo, Boda?
Isa pa.
Ako nga din, susubukan ko.
Ako,
Ah, dali. Ano ko? Oh. Nakadalawa. Meron, dalawa eh. Basta kada putok nga doon, meron.
Oh yeah.
Ay, ito, tama na.
Oh, ano? Lakas ng tama mo ha. Lakas ng magyaya. Wala din naman palang dalang pera.
Hindi lang pera. Iniwan-iwan kasi nila yung cellphone. Nandun nga yung 1-2 nga yung nandoon.
Ay, sayang. Hindi ko kasi dinala yung cellphone ni Papa. Ayan tuloy, hagilap ng barya, hindi kasi.
Nagdulot yung cellphone tapos hindi naman dinala.
Ah, hindi kasi nila dinala yung pera.
Ay, sukat ko.
Ayan. Ay, sorry, ma'am.
Ano na naman para namang ano sa papapakan mo mas maganda. Hoy, dito muna.
May 150. Ay, Dennis! Balik!
Letter N. Bola sa N, 37.
Yan, may 150 naman siyang nabilang doon sa ano, sa kanyang barya.
3, 7.
Malamang na tayo malalaro dito sa 150 na to.
Pinag-iisipan nila kung anong, saan sasakay ba o panglalaro.
Sasakay lang tayo.
Letter G ang bola, 58.
Hindi ko rin kasi nadala yung wallet ko.
Letter G. Okay, mga suki namin nag-umpisa na tayo, mga pinanood.
Ayan na lang, magbaril na lang kayo.
Okay, tinatawagan na sila napansin, ha?
Ready, go!
Okay, natapos na atensyon sa lahat ng kasali, mata sa karton, larong kamali, straight and diagonal.
Ah, ano?
Okay, ito na para sa ating first po. Letter N, doble tres.
Tamang pag-awak dyan.
Letter O.
<laughs>
Letter O ang bola sa is una, number 61.
Alam, kada tama no natin may premyo ba?
Mapakatay sa magsasang points po yan.
Letter O sa lahat pa rin po ng kasali.
O, dali si Buda.
Letter B, 15.
Aray ko, butas na tao ba?
B, number 15.
Ano yan? Nakaisa lang? Ako naman, Sandre. Dalawa.
Letter B again, number 12.
Meron pa sa direct?
Letter B, 12, B number 12.
Pako din, pahiram. Ako.
Ilan pa?
Letter
Eh, nagbabaril. Asan na yung video mo? Para naman tanga ito mag-video.
O, si Buda naman, si Buda.
Letter O naman ang bola, 63. Naman ang bola, 63.
O, sus, malaman na tumawag.
Letter O, 63, number 63.
Eh, oh, ang galing mo talagang bumalik.
Mama!
Letter G naman ang bola, 58.
Ang magaling nga siya bumalik.
Bigo! 58 ang uling bola, tinamaan na dyan sa unahan.
Bakit ganun pa? Hindi na ako makatama.
Black, 115.
Oo. Ma, wala na. Nasira na ata.
104 pangalawa. 25 pangatlo.
Ayaw? Ba't ayaw na?
101 po.
Oo! Yan natin.
Sa kabila.
Wow, meron 100.
Yung mga nagkanay, sorry, sorry.
Merong 500.
Testingin lang natin.
Okay, bola tayo. Atensyon sa lahat ng kasali, mata sa karton.
Sige nga, Papa.
Sala. 200 lang yan ba?
Oh, wag na. Si Papa na lang. Baka makuha niya yung 500 na panglaro tayo.
<laughs> Parang kala mo makakashoot eh.
Okay, atensyon sa lahat ng kasali, mata sa karton.
Wow!
Ito na para sa ating first po.
Ah!
Letter O, 70. Letter O, 70, sarado, 70, sarado sa O.
Ayaw. <laughs>
Letter O again.
Sayang. <laughs>
Letter O, 6.
Wow.
Zero! Wala, sayang naman. May 500 sana. <laughs>
Letter B naman ang bola, 23.
May panglaro na sana tayo.
B, number 3.
<laughs> Di ako marunong bingo.
Uy! Kung madisgrasya kayo dyan, may mga babanta kayo. Ano? Ano?
I-merienda na lang natin.
Akit sa piso-piso si Drake.
Oo, doon. Maghagis sila. O, taglilima daw tayo.
Okay, straight and diagonal tayo ha.
Taglilima.
Lahat ng kasabi, demonstrasyon patrol ninyo titiragan, ha?
<laughs> Wala.
Yung straight na diagonal at straight diagonal po ang inyong pamamarisan.
Okay na po na tayo. Attention sa lahat ng kasali, mata sa karton. Ito na para sa ating first ball. Letter O, 66. Letter O ang bola, number 66, 66. Good evening po sa mga bago na po mga sinasuwi.
Wow naman!
Oh yeah.
<laughs> Wow naman! <laughs> Papa, nadagdagan yung pera ni Sandre.
Letter N, 29. Letter N ang bola, 39, 397.
Kailangan gumitna.
Letter N again, 37. Letter N, 37.
Kay Sandre ulit yan?
Letter O, 68.
Parang nagpupupo lang.
Letter O, 64, number 68.
Ah.
Letter B ang bola, Pilado 8. B, number 8. Letter G.
Talaga.
Pwede na bola si G, 54. 54, tumama naman na si ma'am sa kaliwang kapon sa inyong 54 yung bola.
Mahal, magkano ba yan? Magkano popcorn? Ah. Ah. Oh, yan na lang. Yung natitirang pera, yan na lang.
Okay, maganda pa lang ngayon ha. Marami na ngayon. Okay.
Sa tricycle ka kakain? Mamaya ka na pumunta doon.
Letter O, 61. Letter O, 61, number
Oh no.
Isa!
61.
Mawala ka dyan!
Ba't na yan? Tama na yan. Ano?
Sa'yo, ma?
Okay, 15 pesos.
Apat, nakikiam.
Mga ba? Okay, 15 pesos tayo. Lucky 6 na tayo. First.
Oh yeah.
Okay, ito na bilang sumunod. Letter B, 12. Number 12. Letter I, bola number 25. Letter N, 35, 357. Letter O, 71.
Ah.